Magneto, ano nga ba to at para saan nga ba to? Ito ay korteng bilog na bakal na may magnet sa loob. Kadalasan makikita ito sa kanang bahagi ng scooter mo. At lagi lang ito naka-expose kaya mabilis kalawangin. Hindi gaya ng mga underbone na babad sa langis. Kaya madalas to kinakalawang at naninikit. Mahalaga ito dahil ito ang nag-iipon ng enerhiya o kuryente galing sa power stroke o paggalaw ng makina. At ito rin ang nagbibigay ng kuryente papunta sa ignition coil natin hanggang sa spark plug para mapaandar natin ng tuloy-tuloy ang mga motor natin. Dahil naka-expose nga ito sa mga scooter natin, mas prone sa dumi at kalawang, lalong-lalo na ngayong tag-ulan. Kaya naman may solusyon kami dyan. Yung magneto cleaning namin na package 399 lang. Na may magneto cleaning, stator cleaning, at the same time pipinturahan na rin namin yung mga magneto ninyo para hindi kalawangin, lalo na ngayong tag-ulan. Siyempre, lilinisin natin ng maayos yung mga magneto ninyo at tatanggalan natin ng kalawang at mabusisi natin gagawin yun. Pagkatapos nun, isasabay na rin natin yung stator ninyo at marahan natin siya lilinisin dahil alam natin na sensitibo ang parte na yan ng mga motor natin. At sunod niyan, pipinturahan natin yung magneto ninyo. Siyempre, ano ba ipapipintura natin yan? Siyempre, high temp para at least tumagal siya sa init at hindi mabakbak at hindi rin kalawangin sa mahabang panahon. Kaya ano pang inaantay nyo? Punta na kayo dito sa amin para magawa na namin yung package 399 natin na magneto cleaning. Oo, kailangan mo to, lalo ngayong tag-ulan at lalong-lalo na kung hindi pa nababaklas yan. Huwag mo na antayin manikit dahil alam natin na mahal ang pyesa. Simpleng bagay lang yan, napakalaki ng pakinabang para sa inyo. Punta na kayo dito sa CMP Garage or PM nyo lang kami. Bye-bye!
CMP Garage, yeah! Sa CMP Garage, sigurado biyahe mo. Let's go!